Guys, may nakabili sa akin ng motor. At ang tanong niya, kailan daw ang schedule ng registration ng kanyang motor or kailan niya ipaparehistro ang kanyang motor. Yati guys, akala niya taga LTO ako. Hindi ako nagtatrabaho sa LTO, security guard ako. But anyway guys, ako ay 12 years nang nagba-buy and sell at ang experience ko, base sa aking kaalaman mo kung kailan mo ipaparehistro ang iyong sasakyan, base sa plaka or plate number mo. Kung ang plate number mo ay ang panghuli or the most right is 2, that's February ang schedule ng registration mo. Kung 3, March. Kung 4, April, and so on and so forth. Okay? So, ang next naman yan na number ay yun yung week. 1, 2, and 3, first week. 4, 5, and 6, second week. 7 and 8, third week. 9 and 10, it's fourth week. Guys, this is the Yati Guys.